Hi guys.
Guys.
Hello guys.
Guys, ano ko, birthday ko, sendan niyo ako ng pera.
Okay.
GCash nyo na lang ha. 0970. Ha? 6.
Oh.
Hindi talaga kami nag-a-accept ng gift, pero GCash na lang.
Uwian na, uwian. Huwag kang magpapaniwala rito sa kasama ko. Babaero. Babaero. Yung babae walang hilig sa kanya.
Yung ang laki na nga ng tiyan mo, tapos babaero ka pa.
Oh.
Di sobrang gifted mo na.
<laughs> Oh, ayan oh. Ah, chicks oh. Ayun, chicks oh, tatawag, tinatawag ka. Tinatawag ka. Ay, lumapit.
Yami ko das ay ah.
Paggabi na naman. Oh. Oh. Oh, mag-hi guys. Hi, hi guys ka uli oh sa Jollibee.
Hi guys!
Sa Jollibee.
Hi guys! Dito pala. Iba kasi hinahaya mo eh.
Oo. Daming ano. Oh. Doon kaya tayo, makisayaw kaya tayo doon. Ah. Makisayaw kaya tayo diyan. Ha? Marunong ka sumayaw? Makisayaw tayo diyan. Lapit natin. Ubos na yung bulaklak ng tao. Yung nasa baba na lahat, yung bulaklak ng anong tawag? Uy!
Ito dan! Alam mo, magulat mo ako ah. Ay! Kay Robert pala yun.
Oh. Bakit?
Hindi na ako mabangga.
Si Robert, eh Robert nga yun. Uwian na naman. Problema na naman yung ulam. Tuwing hapon na lang, problema ko yung ulam, kung anong lulutuin.
Toyo, saka kalamansi. Ano guys? Aminin mo, ikaw nanonood dahil gusto ka sa akin. Landi mo. Pa.
Anak ng tokwa.
Ikaw ah. Ikaw nanonood ka kung meron man. Habol pa be.
Habol pa be.
Na January pa lang. Ay, na February pa lang oh.
Palista ka na. Hindi na. Magbabay na tayo, magbabay na. Nandito na tayo sa palengke. Bili na tayo ng ulam.